Okay, thank you. Thank you. Yan na yung unit natin guys. Oh.
Typewriting po.
Dadali na yan doon sa area. Lalagyan ng ano, langis. Re-ready na.
Kamot.
Ay, yung ano yan, yung chassis number. Red ba nito sir? Parehong kanan?
Oo, sir, counter.
Oh, yung isa counter. O pareho. Eh, kasi di ba sa Yamaha, kabilaan magkaiba yung pihit.
Pero Magkaiba. Siya pareho.
Ito pareho.
Pareho siya. Walang problema magkapalit dito.
Oo.
Dito lang.
Sa Yamaha hindi eh.
Oo, katugma talaga dito. Dito yun.
Pag kanan, kanan lang.
Kanan lang.
Iba rin ang pihit. Oh, yan, yan. Ito lang ano, hihilahin lang pag ganoon.
Hilahin lang po yan.
Ayun. Kailangan sabay.
Sabay po. Oo. Hindi pwedeng isa lang.
<laughs> Oo. So ayan guys, ito yung mga freebies natin.
Kaibigan card po namin, sir, na ano po, discount card po. Bale po, ito po, ang purpose po na ito, meron po tayong 10% sa ating service po para po maka-discount po kayo doon.
Oo.
5% sa atin sa parts po, tsaka sa oil po. Basta po, under Motor Central branches po namin, pwede nyo po siyang gamitin po yan.
Basta dala ko yan siyempre.
Yes po, kailangan po sa actual po yan.
Oo.
Kapag hindi niyo po dala to, sir, no discount po tayo, sir.
Oh, siyempre.
And then po, hanggang inaabot na lang po nitong kaibigan card po natin, hanggang 3 years na lang po.
3 years lang yan.
Yes po, pwede nyo naman share nyo po kapag worth na 200 na bibili po kayo sa amin parts.
Kung may bibili na akong parts, let's say, 200 or higher,
Yes po, pwede nyo na po share nyo po yan, sir.
pwede ko siyang i-avail para ma-renew.
Apo, then palit na po yun, sir. Panibagong kaibigan card.
Panibagong card, oo.
Yes po, pakiingatan na lang po, sir.
Okay, thank you.
Temporary plate po, sir. Ito po siya.
Ito po. Sa inyo na po yan. Okay, hoodie jacket po natin, sir. Ito din po siya.
Yun.
And last po, sir, ano po, half face po na helmet po natin.
Helmet. May sizes din ba siya?
Wala, free size naman din po yan, sir.
Or standard? Ah, okay, sige.
Pwede nyo naman i-adjust po ito, sir.
Ah, okay. Half face naman to eh.
Yes po, sir. Thank you po. Ito lang po yung mga freebies po namin. Maraming salamat.
Okay. Thank you, thank you.
Okay.
Ayan, sir. Tapos ito, sir, yung manual po ng ating ADV.
Okay.
So ito po may magpapaliwanag po sa inyo ng warranty. Tapos, i-PPDI po sa inyo yung motor. So i-explain po yung mga functions po niya.
Yeah, lahat ng mga yan.
Opo, sir.
Okay, sir.
Questions pa po ba tayo, sir?
Wala na.
Clear naman po.
Oo.
Ayan, sir. So yun po, if ever po na may questions po kayo, pwede naman po kayo sa amin mag-text po. Laki naman ng
Ah, sige.
Dalawang smart key, isang original, may logo, isang duplicate, walang logo.
Duplicate to.
Tapos, code. Nandito po yung code nila, magkaiba po yan.
Nandyan yung code. May sarili-sarili silang code.
Apo. So, pag nasira at nawala, may kanya-kanyang code, itabi nyo na lang po sa bahay nyo para in case mawala. Mas mahal pag wala tayong code.
Okay. Oo.
Tapos, ito pong use naman ito, pambukas lang ng seat. Kunyari, nalobat yung battery nyo.
Oo. Hindi na ma-open.
Hindi natin ma-open yung seat kasi hindi natin ma-open dito.
Oo.
Pwede nyo po itong gamitin dito. Tatapat nyo lang. Tapos baba.
Okay.
Open na po.
Ah.
Tapos, itataas niyo po muna bago nyo ilalak. Kasi hindi siya maglalak pag nakababa pa rin po. Tataas niyo. Pag nag-alarm, yung taas lang po. Yung use po ng taas at baba magkaiba. Yung taas pang callback, panghanap, pampatay ng alarm din po, yung kanina nag-alarm.
Oo. Oo.
Tapos yung baba, iba naman po yung gamit niya. Pang connection ng susi at saka ng motor.
Paano yun? Paano yun?
Pag naka-yellow, ibig sabihin po naka-on yung susi.
Ah, okay.
Ayan, naka-on din po to. So, i-off na lang natin yung isa. Ang pag-off-on po niya, long press lang.
Oo, oo. Long press.
Ayan, naka-red, naka-long, ano po yan, naka-off na siya.
Naka-off na siya.
Off din natin itong isa.
Oo.
Tapos, pag in-off din natin, so ito na lang po gagamitin natin. Pag in-off din natin, try natin kung hindi gagana. Ayan, naka-off po parehas.
Oo.
Hindi po siya nakakonect na, hindi nakakonect yung remote pag nakalayo. Hindi natin ma-open. So, try natin i-open, i-on. Ma-open po natin pag malapit yung susi.
Ayun.
Pag naman po malayo yung susi, kahit naka-on, hindi po natin mabubuksan yung motor. Kasi para siyang Bluetooth. Pag malayo, hindi nagko-connect.
Oo, walang connection.
Walang connection. Pag malapit, tsaka lang po nagko-connect.
Okay. Kailangan ba pindutin mo ng ganon? Push muna?
Yes po. Para din kayo nagpapasok ng susi, ipupush niyo muna bago niyo maikot.
Okay. So, once na na-push ko na, pwede ko nang gamitin to.
Pag malapit naman, ang pag-on natin, push nyo lang, tapos sa I.
Oo.
Yun po yung, apo.
Ibig sa ay, ignition. Oo.
Open ang panel natin. Yung lock naman niya, sir, try natin yung lock. Tagilid nyo muna, tatapat nyo sa lock. Push, tapos sagad.
Yan, lock na yan.
Lock ng manibela. Yung ilaw niya po, okay lang na nakailaw kung saan naman niya namamatay.
Oo. Ah, okay.
Tapos, unlock ng manibela, tapat nyo lang dyan. Push, tapos tapat. Yan, unlock na yung manibela.
Yun.
Tapos, yung diesel fuel, isa lang yung tapatan niya. Tatapat nyo lang dyan. Push, tapat. Tapos, yan.
Ito, bubukas na siya. Yan. Tapos pag fuel, ito lang pipindutin, pataas.
Fuel, pataas.
Ayun.
May lagayan po yan.
Alright.
Idlingers capacity unleaded. Tapos, sa ignition. Kita niyo po yan. Lahat ng indicator lumabas.
Oo.
Connection, coolant, engine.
Oo.
Ito naman ISS. 1 to 3 seconds na mamatay pag nakatigil.
Ah, okay.
Pag naka-on.
Pag naka-on.
Pag naka-off po, ayan, hindi siya namamatay. Throttle lang natin pag namatay.
So, tuloy-tuloy lang siya. Oo.
Tapos hazard. Ayan, working po yung mga hazard natin.
Okay. Alright.
Ay,
High, low, high, low. Signal light nga, signal light. Yan. Left and right, left and right. Alright.
tapos,
Very good. Yun, lakas ng busina.
yung start natin, sir,
Lakas ng busina pala niyan.
Eh, oh.
ano lang, brake lang sa likod, tapos start. Dito sa harap, hindi siya nagana.
Yun.
Likod lang talaga.
So, ibig sabihin, pagka mag-i-start ako, ganun, lalagay sa ignition, tapos press yung brake lever, tapos ito.
Press brake, and then start.
Ah, pero can I start it with this?
Hindi po. Ano lang talaga siya pag malapit, nag-off.
Ah, pag ano lang, parang yung hahanapin mo lang yung ano. Okay.
Dito talaga yung start natin, sir.
Oo.
Tapos, try natin sa stand. Ayan, namamatay siya.
Ayun, automatic, no? Sa side stand.
Hindi, ayan. Hindi natin mabuhay pag naka-side.
Hindi mabubuksan. Okay.
Tsaka hindi mo rin siya mai-start pag naka-side stand, di ba? Okay. Ang ganda ng ano niya, ge. Pakan. Okay na? Pwede ko nang iuwi.
Okay na po yung freebies niyo?
<laughs> Oo, okay na.
Pwede na.
Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Basbasan mo ang mga sasakyang ito na gagamitin ng lingkod sa iyong kapurihan. Ingatan at lingapin ang mga sasakay dito. Sa tulong ng iyong mga anghel, iligtas sila sa panganib at sakuna sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ama namin,
Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ang iyong anak si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak, si Jesus.
Ayun, so guys, bendisyon na rin yung ating bagong motor. Salamat kay Father. Uwi na tayo.